Magandang araw po sa inyo lahat. Si Richard Anda po ito, ang negosyanteng Marino. So, para po sa mga baguhan na nagmamarket through Facebook fan page, so, tuturo ko po sa inyo kung paano tayo magpapalit ng features sa image ng ating link ng serye. So, try natin ha. So, paste po natin yung ating link. So, yan po yung lumalabas. Ito po yung original na features ng link. So, papalitan po natin yan. So, gamitin po natin yan. Ating pong i-edit muna yung size. Kailangan po ang size is 1200 by 628. Open with Paint lang po. Click mo yung resize. 1268 ang size po. So, yan po yung size na pwede natin gamitin na ilalagay natin sa features image para po sa ating serye. So, hindi po approvean ito kapag sa Facebook ads, hindi po approvean to kasi maraming letters siya. So, pang post lang natin, pang update lang natin sa ating fan page. So, kung okay na po, na size na resize na natin, save lang natin. So, na-save na po, di po ba? So, ang next step, tanggalin po natin itong original. So, wala na po, di po ba? So, mag-add tayo ng image. So, ito po yung image na ginawa natin, na niresize natin. Click nyo lang. So, yan, andyan na po, di po ba? So, pwede rin kayo mag-edit dito. Pwede nyo palitan yung nakasulat. Pwede nyo palitan ng Unity Network. Pwede nyo mag-edit kayo ng words dyan. Kung ano man ilalagay nyo. Unity Network. Network.
Team Marino. Kaya natin, halimbawa, Team Marino. Pwede rin ito sa baba, pwede nyo lagyan. See, pwede po yan. So, pwede nyo lagyan niya, pwede nyo palitan, pwede nyo pabain ng description, pwede kayo magpalit. So, after nyan, publish nyo na. See, yan na po yung ating pinost. So, pag kinilik nila yan, pwede nyo rin tanggalin itong link. Pwede post. Or pwede kayo maglagay ng panibagong templates dyan o words. Depende sa inyo. Done, edit. So, yan na po. Di ba? So, pag kinilik yan, mariredirect na siya sa inyong serye link. So, yun lang po. Marami pong salamat. Sana may natutunan kayo sa maliit na video na ito. So, si Richard Anda po ito, Negosyanteng Marino po. Mabuhay po tayong lahat.